Hello guys! Gala lang po kami ngayon dito sa My 101. Ayan. May bibilihin lang po kami. Kaso lang, di po namin mahanap. Baka dun po sa ibang mall. Ayan. Gala-gala lang po kami dito. Ayan, maganda na po ang views kasi malapit na po ang Pasko. Ayan, ini-enjoy lang po ang aking baby girl. Gala-gala lang po kami dito. Ayan, ang gaganda ng mga lights nila, oh. Ayan, pag may pambili na kaming lights, ayan, bibili din po kami ng para ilalagay po namin sa aming tahanan. Ayan.
Ay.
Sana ay mag-i-enjoy din po kayo kakapanood ng aming video. Ayan. Subscribe nyo na din ang aming YouTube channel for more videos. Ayan. Thank you so much, guys. Ayan, ang aking kulilit. Enjoy na enjoy po siya. Bibili daw po siya ng costume pang Halloween. OMG. Sana may mapili man siya kasi madami naman dito mga ano sa pangalan. Thank you for watching.